Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again. And for today's video, we're going to do a Valentine's look na may kasamang first impression sa mga bagong makeup na itatry natin ngayon. Okay? So, if interested ka sa Valentine's look, pati sa new makeup na gagamitin ko, then just keep on watching! Okay, so yun na nga mga sis, tayo ay gagawa ng Valentine's look. Simple lang naman, di tayo papa, ano yung bonggang-bonggang-bongga. Kasi alam mo yun, pag Valentine's kasi, dapat pabebe ka, di ba? <laughs> Pabebe. So, ganun yung mga look na gagawin na i-achieve natin. Parang may pagka Korean vibes. Ganun. So, anyways, super easy lang na to. Mag-start na tayo sa base natin. Base is this one. May bagong release ang Spotlight Cosmetics. This is their Serum Cushion Foundation. It has SPF 50+, PA+++++, apat na plus yun. And sabi dito, this is lightweight hydrating foundation. Gives your skin that glowy, my skin but better finish that lasts for hours, okay? Tatlong shade yung binigay nila sa akin. Dewy Ivory, Beige, and Almond. So, let's see kung anong shade ko dito. Okay. Ay, ang ganda. Ito yung packaging pala. This is the packaging. Super nice. Pero medyo bulky siya. But super nice yung combination ng colors, ha. Maganda siya. Shala siya. Then, when you open it, may mirror. Tapos, yung sponge or puff. Then, ayan, may ganito. Ching! Tapos, open. Ayan. Ayan. Ganyan siya, mga ses. Okay? Tapos, let's see kung anong shade ko dito. This is... Oh, parang ito na agad yung shade ko. This is Dewy Ivory. Okay, so these are the shades. This is Dewy Ivory, Dewy Beige, and then this is Dewy Almond. So, parang nakay, ano ko, Dewy Ivory. Ayan. So, try na natin ilagay sa ating face. Actually, nakalagay na siya dito for TikTok kasi. So, ayan, makikita nyo na balat kung balat lang talaga siya. Ito yung wala. Ito yung meron. So, now, papakita ko sa inyo kung paano naging ganito to. <laughs> So, ganyan lang siya. Dewy Ivory yung gamit ko, mga sis. And tignan nyo naman kung gaano kaganda yung lapat niya. Super nice.
Tamang-tama lang yung coverage niya. Nasa light to medium siya. Pero feeling ko buildable to eh. Ayan o, buildable siya. Hindi siya heavy. Parang balat kung balat mo lang talaga. Ayun o, makikita niyo dito. Perfect na perfect sa akin yung shade na ano, ivory. So, kung magka-shade tayo, ito kunin mo. O, di ba? Ang balat kung balat lang mga sis. Sino ka dyan? Ay, ang ganda. In fairness ha, napawawa ko ng spotlight. Actually, kahit yung foundation kasi nila, yung liquid foundation nila, maganda yun mga sis eh. Kaya naman maganda din yung cushion nila, oh. Okay mga sis, next na ito try naman natin is ito. Binili ko to sa Japan, yung The Sem na concealer. Ang tagal nyo nang pinapa-review sa akin to. 1 point, ano ba to? 1.25 yung kinuha ko na isang shade. And then yung isa yung green corrector nila, yung binili ko. So, this one, how much to? 880 yen. So, mga magkano yun? Kayo na mag-compute. <laughs> Wait, buksan natin siya. Okay, so ito yung dalawang binili ko, mga sis. 1.25 N yung green corrector. Swatch muna natin siya. Saan natin swatch dito? Ooh. Ayan. So, ito yung dalawang binili ko. Ito yung green corrector. Ito yung concealer. Parang unlight ng concealer. Pero let's see. Pero yung green corrector, hindi siya yung OA na, alam mo yon, yung OA na green na green talaga na magiging Shrek ka. Which is I like. Yung atake niya is parang kay Get Ready With Me na green beige. Diba, no? So, ano pa bang redness natin? Wala na. Kasi ang daming may gusto nito, diba? Since maputi ito, iha-highlight ko na siya. Okay, now, biblend na natin siya. Itong color corrector mo. Uy, ang bilis lang niya mag-blend. Uy, gusto ko yung ganitong green corrector. Kumakapit talaga siya sa balat, oh. Kahit na blend mo na. I like it. Super nice. Super nice. Super nice. Lagyan natin ng concealer pa para hindi siya greenish. Greenish. Ang ganda niya. I like this. Update ko kayo. Syempre kapag tumagal na, kung maganda pa rin ba siya. I mean, kapag mga ilang hours na. Baka may maging cakey eh. Malaman natin. Pero so far, first impression naman tong video na to. So, I like it.
Oh, diba? Super nice. Next na gagamitin ko is this one pang contour natin. This is the iMe Multi-Stick Dual. Ayan. Ito highlighter tong isa eh, mga sis. Ito. So, ito pang contour. Mamaya ko na lang gagamitin tong highlighter. Pero ito yung pang, ay, mag-focus. Ito yung pang contour gagamitin. Ito mamaya na tong highlighter, okay? So, pang contour muna tayo, mga sis. Nagamit ko na to actually and I like it. Tama-tama lang yung shade niya sa ano ko, skin tone ko. Ayan. Ayan. Ang shade nito is made in Korea din pala to. MS02. MS02. Made in Korea din pala tong binili ko. Tapos blend na natin using this one. Very natural lang yung shade niya. Pang-contour na pang-contour talaga. Ayan. O, diba? Ayan na, yung shade na ganyan. Very perfect lang, pang-hulma talaga. Parang natural shadow mo lang yung atake. Hindi siya mukhang putik. Ayan. Kasi nga, hindi naman sobrang OA na contour kailangan natin ngayon. Valentine's lang mga sis. Huwag kang ano dyan. Ayan, hulmado na tayo. Perfection. For the blush, mga sis, gagamitin natin si Maring Dior na Rosewood shade kasi perfection siya. Na-try ko na siya gamitin and I love it. Yung shade niya is perfection for me. Parang pang Jen De Leon talaga yung atake niya. Ah, ang feeling. And perfect to pang Valentine's. Actually, every day, carry boom boom siya. Pakita ko sa inyo. Ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Tapos, di ba nauuso yung nandito lang yung blush? Yung parang nasa taktak. <laughs> Nasa taas. Tuktok lang ng ano mo. So, gagayahin natin yun. You know, ang ganda-ganda niya, di ba? Yan, gayahin natin yung mga uso ngayong blush. Ayan. Oh, di ba? Sino ka naman yun? Tapos, idamay mo na yun dito sa eyelids mo. Bugs. Korean yan. Tapos, onti dito, pasadahan. Pero kunwari, rosy cheeks ka. Nilamig. Nilamig lang.
Yan, ganyan. Tapos for the eyeshadow, ito yung gagamitin natin na gamit ko na to sa TikTok and I love it so much. Halos dikit sila ng formulation. O, hindi naman sobrang dikit. Medyo dikit yung matte niya. Medyo kasing buttery, katulad ni Natasha Denona na favorite ko. Kaya na-amaze ako dito sa Korean brand na to. Pero sa Japan ko binili to. And tinanong ko kayo kung Dasique ba yung pronunciation nito. And merong nag-comment na Dasique pala. Dasique pala siya. So, ang shade na kinuha ko is hashtag 01. Yun yung nakalagay. And ito yung napili kong mga shades. Kasi yan si Miss Jen. Yan si Miss Jen. So, papakita ko sa inyo ngayon kung gaano kaganda tong eyeshadow na to. And perfect pang, ano siya, tawag dito, linisin ko lang to. Perfect siya pang Valentine. So, start tayo dito sa lighter shade. Ganyan. Nung una, hindi ko pa alam kung ano ba to eh. Kung Korean or Japanese brand. Tapos biglang nung nag-research ako, research, research din kasi. Ayun nga. Siya ay isang Korean brand pala, mga sis. So, next na shade is this one. Yung peachy. Ayan, all over the lid lang din. Kasi diba, pag nag-eyeshadow ang mga Korean, pabebe lang. Hindi naman OA. Ayan. Ganyan lang. O, diba? Push. Tapos, kuha tayo na itong onting peachy pink na shade. Dito lang. So, outer, ganyan. Push. Ganyan lang, mga sis. Ganyan lang atake natin. Then, next, mga sis, itong lighter shade na to, kunin niyo yan. Tapos, gaganyan ka. Para dito. Ayan. Ganyan. Ganyan. Tapos, kuha ka angled brush, yung medyo darker shade na brown. Kuha ka, tapos ipang drawing mo ganyan. Sa ilalim ng eye bags. Para siyang shadow lang, ganyan, di ba? Ganyan. Para kang gumagawa ng sarili mong eye bags, ganun. Tapos blend mo lang ng onte. Para hindi na masyadong harsh. Then, itong lighter na shimmer, kuha ka lang yan. Dun ulit sa inner mo ilagay. Dogs. Diba? Pumasok sa loob ng mata.
Ayan, pabebe lang. Lagay ka dito. Yung shimmer. Maganda yung kapit ng mga glitters and shimmer nila. I love it. Ayan, ganyan lang. Tapos, itong pink na shimmer niya. Pink na shimmer. Ganyan lang dito. Ayan. Ganyan lang, atake natin. Ganyan lang, simple lang. Ay, simple lang ba yan? Tapos, gagamitin ko tong eyeliner na D-Up Silky Liquid Liner. Number 1 yung nakalagay doon sa packaging niya. And in fairness, sobrang ganda nga niya talaga mga sis. Dark brown yung kinuha ko. And sobrang nipis lang talaga ng tip niya. Ayan o. Goosh, diba? Goosh, ganda. Grabe yung mic pala nandito sa baba. Naririnig nyo ba ako? Sana naririnig nyo pa rin ako noong mga panahon na yun, no? For the brows naman mga sis, nagpadala si Romand sa akin itong brow pencil nila. This is their romand Hand All Flat Brow. Ayan, ganyan yung itsura niya. Flat talaga siya. And then sa other end is my brush. So, ayan, nagamit ko na siya dito sa side na to. Okay naman siya. Very subtle and very, ano lang, saktong-sakto lang yung shade sa brows ko. Ayan. Sa mga ma-pencil dyan, this is for you. Ako kasi mas more on sa pen ako. Pero since Korean yung peg na ginagol natin, kailangan mag-pencil lang muna tayo. Kasi ang mga Korean mas more on sa pencil sila na brows, di ba? Ayan. So, dito na, ayan yung meron. Ito yung wala. O, di ba? Giving. Ayan. So, gamitin na natin siya dito. Mabilis lang siyang mapang-drawing. For the lips naman mga sis, I'll be using si Romand pa rin. First is itong kanilang, ano ba tawag nila dito? Blur Fudge Tint in the shade Rosiental 02. So, dito siya lalagay. Sa gitna lang. Ganyan. If magtatanong kayo bakit may tint na ng onte, kasi ginawa ko na kanina sa TikTok. Sorry naman. Pero ayan, uulitin natin dito. So, ganon. Tapos, ito naman yung kanilang Juicy Lasting Tint in the shade 29. 29. Ano bang shade? Shade Papaya Jam. Okay? So, yun yung papatong mo dito.
Ganyan. Fresh-freshan ka lang, diba? Ngayon, gagamitin natin yung highlighter nito dito lang. Ganyan. O, diba? Dito. Then, nag-setting spray lang ako and also powder. Ayan, hindi kasi bago to, kaya hindi ko na lang pinakita mga sis. But, yun yung pinang-set ko for my makeup. Ayan. So, this is our final look for Valentine's, mga sis. Very Korean lang, diba? Ang fresh lang natin. Yung atake natin pang freshness lang, mga sis. Alam nyo yan. So, ayan. I hope na gusto niyo itong Valentine look and also first impression sa mga bagong makeup na nabili and pinadala sa akin. So, ayan. Kaka-happy. Ang ganda, diba? Ang ganda ko. Ah! So, ayun lang mga sis. Comment down below if ano pang gusto niyo mga makeup look or ipa first impression or review sa akin ng mga makeup para i-try ko yung very best ko na gawa ng video yon. Okay? So, ayun lang. Happy Valentine's mga sis. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel mga sis. Bye!